Bawi ako, bawi ako, nak. Bawi ako si Eyo.
Alma, ito.
Kaya tarayan mo? Ay, maldita talaga siya, mga kaibigan. Mga friendship. Ball. Ay, gawa ka na, Eyo. Ano? Wala ka na magawa, Eyo. Wala. Block ball. Bawi, bawi, bawi. Not ball na. Oh no! Ala, Daniela! Mga kaibigan, si Daniela. Daniela, inuumpisahan ka ni Eyo. Eyo versus Daniela. Ay! Ano, ako bahala daw, sabi ni Eyo. Akong bahala. Tingnan natin yung akong bahala ni Eyo. Service si Daniela. Ah, not over. Not over. Kinakabahan ka na ba, Eyo? Ano yung score? All. Ay, lamang kayo isa. Lamang kayo ng isa.
Bakit ibayan mo?
Nice defense. Basag. Angat, angat. Oh! Ladies and gentlemen, Brian Cruz Vlog. Subscribe na po kayo sa kanya and follow the page. Teka.
Nagdodroga, nagdodroga siya. Okay, okay, sige, sige, sige. Okay, okay, okay.
Nak, ano, akala ko babawi ka na. <laughs> Nak, sabi mo babawi ka. <laughs> Walang kaba daw, Eyo, walang kaba.
Lamang tayo sa itsura, ha? Punong-puno sila ng issue.
Ala, lamang daw siya sa itsura. Punong-puno daw kayo ng issue. Award. <laughs> Award si Eyo. Ay, walang receive si Daniela. Kaya napatay. Oh. Ala, ala. Oh, ano? Ano, Eyo? Go, go, go. Puro ka naman go, go, go. Power Rangers ka ba? Go, go, go.
Go, go, go! Rufa Mae!
Nagnene go, go, go show.
Ay! Pinakyo ka! Award! Ay! Oh.
Yung best in swimsuit, ipakita mo!
Go, Olive! Bumawi ka, Olive! Para kay Papay! Olive! First ball ni Eyo. Ay, bobo ka daw. Ala, bobo ka daw. Award.
May 4, may 4. May 4.
Ay na, pasok na si Daniela. Yari ka ngayon, Eyo, pasok na si Daniela. Kinakabahan ka na ba? Kitang-kita na ka ba sa iyong mga mukha? Kinakabahan ka na, Eyo. Nararamdaman namin ang kaba mo dito. <laughs> Wala, walang receive. Ah! Pinirapan. Babawi, Daniela. Wala, titigan, wala, titigan. Award. Titigan ka, Bri. Brian Cruz Vlog. Ala, wala ka daw itsura da. <laughs> Oh! Ah! Ah! Walang itsura, pero malakas. Ala, lumalaban. Lumalaban. Ah, black ball, black ball, black ball. Okay, isa pa. Boom! Black ball. Ah! Ay! Ala. Tarayan, tarayan. Mahusay, mahusay. Babawi si Daniela. Oh, ano? Oh. Ay! Ay, bobo ka daw. Ay.
Oh, peking trans. Wala, mga peking trans daw kayo. <laughs> Mga pirated daw kayong trans. So, ikaw yung original? Oh, oh, oh. Watch, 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 watch. Oh, wala, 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 wala.
Check ball, check ball. Check ball, check ball.
Malayo, malayo. Malayo, malayo, malayo. Dead ball, dead ball, dead ball.
Hindi, hindi, hindi. Never ka umamin sa mga kasalanan.
Ala, wag. Dead ball, dead ball, dead ball. Dead ball. Oh, walang kapa, ibabaw. Inibabawan ka. Angat, angat ka, angat ka. Daniela! Ayan, drop ball. Touch net, touch net. Kinakabahan na po si Eyo, mga kaibigan. Mukhang lamang na ang kalaban. Lamang na si Daniela. Oh!
Tsaka ng trans. Ulo, kinakain mo kamoteng kahoy.
Alright. Nasa likod na ulit si Daniela. Ay, pinasok ka, Daniela. Pinasok ka. Quiet daw, quiet, quiet.
Ano ko lang, yung bakla pala.
Hayop ka, Komang. Ala, Eyo. Kawawa ka naman. Lahat sila kaaway mo. Good ball, good ball, good ball. Good ball. Papa, Olive, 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 para kay Papay.
Away pangit. <laughs> Away pangit to. Champurado. Okay, bawi. Black ball, nakuha. Set ball. Ah, binutterfly. Oh, oh, oh. Ah! Ah! Ah, alis. Ah, warning na sila. Kaya pala malungkot. Bakit malungkot ang beshi ko? Kasi warning na ang kalaban. <laughs> Ibabaw, ibabaw. Ibabaw, nakita, ibabaw. Daniela, wala kang say. Ala, last one. Last one na siya, Daniela. Malungkot na. Malungkot na ang beshi ko. <laughs> Beshi, malungkot ka na. <laughs> Kaya pa yan. Buhayin mo sila kasi. Nawawala ka ng pag-asa eh. Ah! Ah! Okay, nice game, nice game, nice game. <laughs> Ladies and gentlemen, Brian Cruz, please, please follow your page.
Thank you po. Please subscribe YouTube channel, Sisters TV, and my volleyball page, Brian Cruz Volley Lights, and my Facebook, Brian Ross Cruz. Thank you po, Vhallen Thong.
Thank you for visiting. And Daniela Mercado ang
I'm a queen only.
Queen Maldita, ikaw na ang Queen Maldita talaga ngayon.